Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging patay na patay sa kakaisip sa'yo? Yung para bang walang minuto na hindi ka niya iisipin? At minsan hindi mo rin mapipigilan ang pagdududa mo sa kanya kung may iba na ba siya o hindi ka na niya iniisip o ikaw ay baliwala lang sa kanya. Lalong-lalo na na malayo pa naman kayo sa isa't isa. Kaya hindi mo gusto na magkahiwalay kayong dalawa o masira ang samahan o ang relasyon ninyong dalawa. Kaya kung gusto mo na siya ay maging patay na patay sa kakaisip sa'yo at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ito'y napakasimple at napakadaling gawin at ito'y napaka-epektibo. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Una, kumuha ka lamang ng pula na panulat. Dapat pula po na panulat ang gagamitin natin sa ritual. At pagkatapos, isulat mo lamang sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging patay na patay sa kakaisip sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa, at ako lamang ang magiging laman ng iyong puso't isipan. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At kung sakaling wala talaga kayong pula na panulat, ay maghanap po talaga kayo ng paraan para magamit mo sa ritual na ito at dapat pula lamang po na panulat ang gagamitin mo. At gawin itong ritual hanggang 7 araw, isang beses sa isang araw. At pwede mo nang ihinto ang ritual matapos mong gawin ito ng 7 araw. At kung nagustuhan mo ang resulta sa ritual na ginagawa mo, ay pwede mo itong ipagpatuloy kahit natapos mo nang gawin ito ng 7 araw. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.